Yung ano eh, yung sampayan.
Alin?
<laughs>
Iabot sa bayan. Dito kayo, Nay.
Saka ako na susunod.
Ilan taon kayo, nanay?
Seventy-one.
seventy-one. Ngayon, nahihirapan na kayo magano.
Sampay-sampay, oh, parang oh, konti.
Nagkakaroon kayo ng frozen.
Ah.
Eh, pagka, no, paubayan nyo na sa iba. Ito yung mga, sir, alam nyo, mas maganda, ingatan nyo na sila.
Ah.
Brittle na yan sila.
Ito.
Once na matumba yan, kunyari nag-alangan sila, pinipilit nila.
Ah.
Possible na ma-fracture yung dito niya, ito, yung pelvic niya. May mga instances na pumunta rito, para bang nadulas lang sila sa ano, napaupo.
Oo, oo, napaupo.
Pak! Kasi malutong na yung buto nito.
O, nanay ha, tandaan mo.
Isang, isang pagkakamali lang ng, yung masaldak sila.
Oo, wala na.
Ito, nabibiyak to.
Oo nga. Oo, tingnan mo.
Yan oh.
Oo, kaya, kaya ingat.
Nabibiyak yan. Sunod nun, wala na, di na makalakad.
Hindi na makalakad. O, kaya ingat ka ha.
Mm, mag-iingat kayo.
Madulas pa man.
Nanay, ang pinaka the best na ano nyo, sige, ayusin ko yung ano nyo. Pero, hanggat maaari, dapat, wag na kayong ano, kaya, paubayan nyo na yung mabibigat na trabaho.
Relaxing, relaxing period na. Oo.
Pag di nyo abot, wag nyo pilitin, bigay nyo sa ano.
Bigla yung inaabot ko yung gumanon eh.
Kailangan, ayan nga, baka ma-outbalance kayo. Mas maganda manatili kayong malakas.
Takot, takot siya, master eh. Baka daw kung anong gawin sa kanya. Eh, sabi ko, hindi, isang hila-hila lang yan. Oo.
Ito naman, siyempre, depende rin.
Uh,
Siyempre, kaya natin ina-assess para. Tsaka yung edad, ina-ano rin natin yan.
oo nga.
Siyempre, alam naman natin,
Hindi, oo. Paano ka lang na, para lang di, baka, baka sumakit eh.
haplos lang ng pagmamahal to na eh.
Baka sumakit. <laughs> Oo, ingat ka lang.
Ah, tigas oh. Ayan nyo.
Sa umaga naman nag-exercise ako.
Very good.
Yung kabila okay, kanan.
Ang mahalaga, Nay, alam niyo mahalaga, wag na wag kayong matuto. Pag hindi nyo kaya, iutos nyo sa apo nyo, sa anak nyo.
Ah.
Kasi mahalaga yung posisyon ng mga buto-buto nyo. Pag natumba kayo, iba na ang magiging ano.
Ayan.
Mahirap yung may iniinda kayo sa higaan. Mas maganda yung yan. Ito, tolerable pa yan. Kaya nyo pa yan. Pero pag yung ibang fracture na, wala na. Manghihina na kayo pag nasa higaan kayo. Mabuti't nakakatayo pa kayo. Ingatan nyo yung mga buto-buto nyo. Tapos hanggat maaari, sir, i, ano, ibilihan nyo siya ng mga, mga pang calcium yan.
Vitamin siya, calcium. Oh, may calcium siya.
Para ano.
Sarap. Pabigay ng kapatid niya galing ng ano.
Mahalaga yun sa atin lahat, ha, yung mga uwi edad, yung mga pupunta rito. Mag-iingat kayo. Hanggat maaari, mag, ano na kayo ng gabay kung lalakad-lakad kayo.
May white.
Hindi naman nakakahiya pagka ang edad nyo ay seventy na.
Ah, kaya lang ano ang ano niya, master eh, yung nararayo-rayuma daw siya.
Kahit gabay lang. Nirarayo-rayuma.
Ay, sa kamay, gawa nga niyang ano niya siguro.
Sabi ng doktor, rayuma daw.
Normal lang yun. Relax lang.
Relax ka lang eh.
Ang rayuma at arthritis,
Magkaisa.
hindi. Halos kakambal na natin yan.
Oo nga.
Eh, sa rayuma daw.
Doon na dumadaan tayo dyan.
Kasi matataba ang pagkain natin.
Kasi sa kinakain natin yan eh.
Ah.
Sa kinakain natin yan.
Rayuma daw sabi ni doktor.
Sa kinakain niya, kaya siyempre hindi natin napapansin. Yun pala ang ano, sanhi.
Ayan, medyo masakit yan.
Relax lang.
Relax ka lang. Okay yan. Gagaling na yan. Abot mo na.
Hindi naman masakit eh.
Maabot mo na yan.
Kayang-kaya na yan. Dahan-dahan lang yan.
Mm.
Mahina ang pain ano yan eh. Toleration.
Mm.
Ah, tingnan mo, magaan lang, di ba?
Relax na.
Relax ka lang, relax.
Mm.
Ah.
Oh, masakit ba? Hindi naman.
Ah, tapos na.
Kunting ano, haplos na lang ng pagmamahal.
<laughs> Halika pala ng pao.
Tapos na?
<laughs> Hindi pa, hilot-hilotin lang.
Hindi pa. Palambutin pa natin yung mga stiff muscle dito.
Konti-konti lang.
Mahina pala ang pain toleration ni nanay.
Opo, mahina. Oh, yun.
Iingat kayo lalo sa banyo.
Ayaw nga niya, pinilit ko lang kasi magpapahilot ako kako, halika na, sumabay ka na.
Sa banyo, yun pagkakaingatan nyo, ha. Madulas doon.
Ano kasi yan eh.
Palaging na lang may instances na nadudulas doon.
Oo.
Hawak kayo na ano. Hawak kayo ng matatag. Kasi once na magkamali kayo, isang dulas lang.
Kaya nga.
Huwag naman sana. Kasi madalas napapracture talaga pag matatanda na.
Mahina nga ang buto. Teka, ingat-ingat ka lang pag ano. Pag naglalakad ka. Oo. Hindi naman masakit, di ba?
Hmm, kayang-kaya naman ni nanay.
Kaya naman.
Huwag niyo lalabanan, relax lang.
Huwag naman.
Yan.
Eh, ano mo si Master? Oo, oo, <laughs> oh, kanina lang sabi ko sa iyo eh.
Oo.
Isang hitik lang niya yan eh.
Oo.
Oo.
Oh, abot nyo na yung tenga nyo. Oo.
Oo, tingnan mo. Oo.
Hindi naman masakit eh.
Oh, di, mag nag-exercise ka, di maabot mo na.
Pag mag-exercise kayo, nay, ganyan-ganyan lang, oh.
Pag nag-exercise ka na. Oo, oh, di ba?
Ibalik nyo yung dati, nag-aaral kayo ng grade one.
Oo. Hindi na masakit, oh.
Oh, angat-angat lang ng kamay, oh.
Oh, parang himala, ano? <laughs> Ayaw niya kanina eh. Sabi niya, ayoko.
Oo.
<laughs>
Siyempre, ano yan, tansya ko na yan, Nay, kung ano yung kapas, kung ano yung lakas na bibigay ko, kung gaano kadahan-dahan, kung paano i-manage yung mga seventy pataas.
Uh, uh, uh. Oo.
Alam, siyempre, alam na natin yan.
Ah, di ba? Tingnan mo, mabubuo.
Okay? Ganun lang, nanay, oh.
Oo.
Tapos na?
Ah, ako naman, ako na, ako, ako master, ako talaga.
Tapos na.